Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po ulit si Jepok, isa po akong refrigeration and air conditioning mechanic.
Meron po ulit.
Tayo sasagutin na katanungan dito sa ating uh, tanungan segment. Actually, sa iba siya nag-comment na video ko, itong twenty-four seven walang patayan na inverter aircon. So, ito yung tanong niya. So, ilalagay ko na lang tong tanong niya sa playlist natin na tanungan segment. Para yung may mga tanong sa inyo, pwede nyong i-view yung playlist natin na yon. So, maraming mga tanong doon. Doon ko po ina-upload yung mga, tan mga tanong. So, kaya ko siya tinawag na tanungan segment. So, ito yung tanong niya at ito siya. Uh, shout, shout out ko na rin yan. So, ang tanong niya, ten hours po ba talaga or pwede rin five hours? five hours lang, alin ang maganda? So, ibig niya po sigurong sabihin dahil nga sa inverter ito, marami kasi nagsabi sa atin na mas matagal gamitin ng inverter aircon ay mas okay. So, mas masusulit. So, ten hours nga po ba talaga or pwede rin five hours lang? Siguro baka kailangan niya lang gamitin yung aircon niya ng five hours lang. Kaya niya naitanong ito. So, naggawa ulit ako ng konting uh, explanation, nag-drawing ulit ako para at least mas madali kong maipaliwanag sa inyo. Baka sakaling makatulog, makatulong. Ito na naman. Bulol na naman. Ganito lang naman ang ginawa ko kasimple.
So,
Actually, ito na yung pinakamadaling explanation kung ano yung pagkakaiba ng inverter at non-inverter. So, sa mga nagtatanong, ano yung pinagkaiba nila, ganito lang kasimple. Ito po yung inverter aircon. So, pag binuksan natin, may nakasulat akong on dito, makikita natin na ito po yung compressor, ah, yung bilis ng compressor, yung linya na yan. So, makikita po natin na yung linya na yan, yan yung andar ng compressor, unti-unti po siyang umaangat. So, dahan-dahan po iyan hanggang sa pagka nandito na po, ito yung desired temperature natin o kung ano yung setting natin, halimbawa twenty-five or sixteen, yan. Pagka na-reach niya po yung desired temperature, hindi ko nasulatan eh, pero ito yung desired temperature. So, halimbawa may linya dyan.
ito po.
Halimbawa, itong linya na to, ayan, setting, setting, remote, para madaling intindihin.
Ito yung setting
Setting natin sa remote, so yun yung sinabi ko po tulad kanina, bawa sixteen or twenty-five, pag na-reach po ng ating uh, compressor yon o ng ating uh, room, bawal lumamig na yung ating kwarto. Pag na-reach na po yung desired temperature na yon, dahan-dahan na po siyang bababa. Babagal ang ating compressor. So pag bumagal na po ang ating compressor, Yan, pag bumagal na po ang ating compressor, mag-i-stay na po siya sa low speed. So dahan-dahan na lang po ang magiging andar niya. Yan, mini-maintain niya lang po yung speed hanggang para ma-maintain yung ating desired temperature. So yun po ang ating inverter aircon. Ito naman po yung ating non-inverter. So pinapaliwanag ko po ito para sa magiging explanation natin sa tanong ng ating uh, subscriber po. So ito naman po yung non-inverter. Yan. Tsaka para na rin po sa kaalaman ng lahat, lalo na sa mga nagtatanong pa kung ano yung pinagkaiba ng inverter tsaka non-inverter. So ito po yun.
Okay, tuloy natin yung discussion.
So ito yung non-inverter po. So pagka inon natin yung non-inverter, peak kagad yung andar niya. So wala naman siya kasing speed yung ating compressor. So hindi siya variable. Yung ibig sabihin po ng variable ay nagbabago-bago po ang bilis ng compressor. Yan, ito po yung ating inverter. So kaya po niyang magbagal. Ito naman po non-inverter ay hindi kaya magbagal ng compressor. Ang speed niya po ay speed lang talaga, full speed lang. So pagka ito yung na-reach na natin ang desired temperature, tulad po nitong nasa taas, bawa nag-set tayo ng, yan, ito yung setting natin ng remote setting. Yan, remote. Pag na-reach niya na po yun, yung setting niyo sa remote or doon sa pinaka-thermostat nyo, yan, sa pinaka-thermostat nyo, mag-off na po ulit yung ating compressor. Pagka po uminit ulit ang ating kwarto, yan, uminit ulit, na sense ng ating thermostat o ng sensor, mag-aandar po ulit ang ating uh, compressor. Yan. So, peak ulit. Ganyan po ang itsura ng sa non-inverter yung pagtakbo ng compressor. Non-inverter tuloy. Bulol. So, ayun po. So, may kitang-kita po natin sa graph kung ano yung pinagkaiba nila. So, siguro dito pa lang maintindihan na natin kung paano naging mas tipid si inverter. Yan. So, kita naman po natin, ano, on, off, on, off, speed. Ito naman, mahaba na naka-low speed lang. So, ito na po ngayon. Bakit nga ba kailangan mas matagal gamitin ang inverter? Karamihan po sa mga explanation na naririnig natin. Kasi po, pag ito pong si inverter, di ba po ganito siya? Yan. So, dahan-dahan. Tapos pag na-reach, magbabagal na siya. So, hindi siya naka-off. Yan po yung on niyo. Ito, off po itong off yan, off. So, makikita natin, mabagal lang siya. Yan, mabagal. So, ito na po, dito tayo sa baba. Kita ba? Nandito tayo sa baba. Ito, inverter din po ito ah. So, ito yung explanation natin. Sorry, medyo pangit yung drawing ko rito, pero pang inverter din po yan ah. Slow din yan, slow.
So, bawa po, inon natin, inverter, inon natin. Pagka-on, na-reach yung desired temp, mag-i-slow siya. So, naka-slow. Kaya lang, naisip nyo, dalawang oras pa lang, two hours. two hours. Pinatay nyo. Sabi ko, patayin ko muna, malamig na naman yung kwarto eh. So, pagpatay po natin, off, siguro after one hour, binuksan ulit natin. Magpipeak ulit ang compressor. So, peak ulit yung andar niya. Turbo ulit, full speed. Yan, full speed ulit. Then, nag-slow down ulit, naabot yung desired temp. Pinatay ulit natin, malamig na naman yung kwarto eh, para makatipid. Ngayon, pagkapatay natin, after one hour, binuksan ulit natin on. Peak ulit yung andar po ng compressor. Yan, peak ulit. So, paulit-ulit na ganon, dahil gusto nyo mas makatipid, kaya lang, anong nangyari po, mas napamahal kayo dahil nagkaroon tayo ng mga ramp up. Yan, yan po yung mga pagtaas o pagbilis ng compressor. Sa madaling salita, pagtaas din po ng kuryente. So, magiging yung itsura niya na ay non-inverter. So, ito naman po ang gagawin ko. Meron po akong tip sa inyo. Meron akong tip. So, actually, para sa akin, hindi mo naman din, para sa akin po ah, personally, hindi mo naman kailangan na mas matagal siyang gamitin kung kailan mo lang kailangan. Halimbawa, tulad po na nasa ating uh, subscriber, five hours. Para sa akin po, okay lang yan. Dahil, halimbawa po, ginamit nyo ang inyong inverter aircon, mag-set na lang po kayo ng temperature na sakto lang po sa katawan nyo. Hindi nyo naman po kailangan itodo yung setting. Halimbawa, sixteen. Masyadong malamig na rin po. Depende na lang din po sa iba na baka gusto talaga sixteen. So, nasa inyo po yun. Pero sa akin po, ito yung aking uh, opinion. So, tsaka ito rin po yung ginagawa ko. Ang setting ko po, halimbawa, ay nasa twenty-four lang pag sobrang init. Kung medyo malamig yung panahon, twenty-four, twenty to twenty-six. Pero madalas po ako twenty-six lang dahil katapat lang ng, ng aking higaan yung aircon. So, nararamdaman ko kagad yung lamig. So, yung tip ko po sa inyo, iset nyo lang siya ng medyo mataas din. Para nang sa gayon, ilang oras pa lang po, reach niya na yung desired temp, mag-i-slow down na po ang compressor. Yan. Pag nag-slow down na po yung compressor natin, so kahit limang oras pa lang, sulit na kayo. Kumbaga, hindi na natin kailangan pang patagalin pa ng mas matagal para lang makasulit kayo. Kasi ka-, syempre, uh, umaandar pa rin yung compressor eh. Bawa, sabihin na natin, alis, nasa labas naman kayo ng bahay, bakit kailangan nyo pang buksan, di ba po? Tsaka at least, naka-off na yung ating aircon, kumbaga, cut yung lahat. Uh, kumbaga, nagpapahinga lahat ng parts ng ating compressor. Kahit papano, medyo mas mahaba yung lifespan ng ating aircon. So, yun po yung maipapayo ko sa inyo. Kaya kung ang tanong ng ating subscriber, okay lang ba na five hours lang? Para sa akin po, okay lang. So, yun po yung ginawa kong tip. Mag-set kayo ng twenty-four to twenty-six. Yan. So, okay na po iyan. Kung twenty-five, okay lang din po. Degrees Celsius. So, yun po yung aking maipapayo sa inyo. Sana nakatulong po itong napakaikling video natin. Pakishare nyo po sa iba. Paki-like po kung nagustuhan nyo. At paki-subscribe nyo po yung channel natin. Paki-click nyo na rin po yung all sa notification bell para po lagi kayong updated sa mga susunod nating videos. Salamat po.